Hello guys! Kumusta po kayo? Good morning, good evening Philippines. Hello po, kumusta po kayo? Tagal ko rin di nakapag-vlog guys. Ayan guys, busy busy po tayo ngayon. Dahil busy tayo sa mga pag paghahalaman. Ayan o. After work. Pagkatapos natin sa work, ito. Ito ang tinasikaso natin. Yung cauliflower guys. May mga ano na sila. Hmm. Tapos yung mga kamatis natin. And then, yung kalabasa natin, mamumulaklak na siya guys bukas. See? Mamumulaklak na siya. Ayan o. May bunga na siya kagad. Unang bulaklak niya may bunga. Ayan yung mga ibang kamatis natin guys. May mga bulaklak na. Ayan guys oh. May mga bulaklak na yung iba. Ito medyo huli to. Na kamatis, medyo maliliit pa. Ayan. Ito guys, ano, um, melon. So nakapagpatubo tayo ng melon guys. Medyo mataba siya. Yung onions ko, halos yung mga kapitbahay ko, pinagbibigyan ko na. Ito guys, oh. Hindi ko alam kung pwede nang kainin to or hayaan ko lang. Onions yan guys. Nanto. Hmm, mga kamatis guys, oh. So lahat ng klase ng variety ng kamatis meron tayo. So ito guys, celery naman to. Celery. Nakapagpatubo tayo ng celery. Dati itong pechay, ngayon namulaklak na yung mga pechay. At dito guys, may mga tanim akong spinach before. And they are so old now. So maybe next year again. So here, meron akong isang tumubong patatas dito guys. So nag-another ulit ako ng ano, nag-prepared ako ulit ng isang um, pagtatamnan natin ng ibang klase ng mga gulay. And then, tingnan nyo guys yung mga ano ko, medyo malalaki na rin, mga strawberry. I have two lines of strawberry. Ayan guys, medyo busy. Masyado tayong busy lagi, lalo na dito guys. Oh, may mga bunga na yung blueberry natin guys. Sa wakas, pinagkalooban tayo ng pagpapala. Oh. Salamat talaga sa Diyos. May mga bunga na. Ayan, mga blueberry yan guys. So, medyo madami-dami sila. Tapos meron pa akong blueberry dito. Oh. Medyo maliliit pa sila. Malapit na silang mahinog niyan guys. Hmm.
Yun guys. Ito, meron pa akong blueberry dito. Hmm. So, nagpe-prepare tayo ng blueberry guys. Ito, hindi ko alam kung namunga, pero namulaklak siya last time na nakita ko siya. Kahit maliit sila guys, namumulaklak. And then, ito guys, cherry naman to. Hindi ko alam kung anong klase. Feeling ko this is a dwarf cherry. Oh, sobrang liit. Pero ang asim niya, it's so sour. I don't know what kind of cherry. Please comment below kung anong klase ng cherry to guys. You know. Feeling ko that's a dwarf cherry. So I have lots of cherries. Yun naman naman, no? Uh, it uh, shining red. Sometimes when there's a sun, looks like a pink pink. Yeah. So, yun guys. And then this is the big cherry trees. I have four kinds of uh, big cherry trees here guys. Oh, there's a bird there guys. Yun oh. Ibang kulay. Ito. Tsaka to. Yun oh. May mga ilan na lang bunga. Halos naubos ko na guys. Sa kakapik. Hmm. Ang dami ko nang naka, nakuha dito guys. Ang dami ko nang napamigay. So, ang dami ng cherry guys. Ang dami pa oh. Kahit sa taas. Kinakain lang sila ng mga ibon. Hmm, sarap. Mm. Hmm. Ang dami na nangahulog oh. Tapos, natatapos ko lang mag-mower, pinagpuputol yung ibang mga sanga. Hmm. Ano kaya yan guys? Sa atin sa Pilipinas, binibili nila yan eh. Kapag um, magdi-December. Yan, that, that's my zucchini. Mm-hmm. I have also green cherry. Paki-comment nyo guys kung green cherry talaga to. Yan guys oh. Halos kahawig ng cherry talaga. Kahit yung puno niya, kaso may tinik siya. Hmm. Look like a shield. Hmm. May tinik siya guys. Hmm, guys oh.
Ang tamis niya guys. Sobrang tamis. So sweet guys. Ang sweet ng cherry dito. Grabe. Mapapawaw ka talaga sa sarap ng mga cherry nila dito. Hmm? Yan pa guys, oh. Hmm? Kahit ganito siya guys, sobrang tamis niya. Very sweet. Look like uh, Sariguelas in the Philippines. Hmm. Hmm. Dami pa. Dami pa niyang bunga. Nakarami akong picking nito guys. <laughs> Nasira yung mower ko guys. Sinira ni Annie. Inano niya sa mga batuhan. Ayun, nasira. Hmm. Ito medyo maasim pa to guys. Ah. Hmm. Itong dwarf cherry na to. Sobrang asim. Tingnan mo naman, no? Ang haba. Ang haba ng ating farm guys. Tapos magtatanim pa tayo niyan. So yun guys. Update ko kayo doon sa mga plants ko dito. Ayan guys, for the first time. Nagkaroon na sila ng bulaklak guys. See? Ang gaganda nila guys. Look like a dark orange or something na uh, yellow doon sa pinakaloob. Hmm? Ang gaganda nila guys. Hindi ko alam na marami pala akong ganyan dito. Pero bumili, bumili pa ako. Tapos meron, I have yellow raspberry. And this one is grapes. I have also grapes here. They are all prepared. Ayan, medyo malalaki na sila guys. Marami na silang bunga. Yan yung mga mower ko. Halos nasi nasira ni Annie. Puro na lang sira. Lagi na lang nasisira. <laughs> Lagi niya inaano sa mga bato. Hmm. Halos na ano lagi sa mga bato guys. Mm-hmm.
So yun guys. Yan yung aking munting bahay guys. Ayan, may mga talong din ako dito guys. Hmm, namumulaklak na sila. Hmm. Kasama yung strawberry. And I have also here tomato again. Hmm. They're so big. Giant. And I have cucumber also here. Hmm. Yan, kamatis. Hmm. That's my pool. So I, I need to clean that first before summer. Well, it's summer already. So I need to prepare for that. That's onions, zucchini, grapes. Oh, there's a wildflower here. Yeah. They're so beautiful. And I have also this one. Hmm. It's a beautiful flower. Hmm. A maroon flower. So yun guys. I have also garbage here and cauliflower. And I have asparagus, but they are old. Mm-hmm. Yun guys. Puno na ako ng halaman guys. Ayun oh. Sira ni Ani. So tingnan nyo nangyari sa ano ko. Sa bag ko. Naghukay siya ng ano, ng lupa. Ito yung mga pull na ako ng uh, tomatoes. This is eggplants. Yeah. I have eggplants. Here. I have also tomatoes here. And some strawberries. Ito, malapit na silang mamulaklak guys. So. Hmm. Meron akong red roses guys. Ang ganda niya. Hmm. This is uh, tomato also. Different variety of tomatoes. Ayan guys. I have also blueberry here. Different kind of blueberry. They are already look like uh, different. Malapit na siyang mahinog guys. And I have chili. I have some chilies here. They are so small. Yeah, that one is a chili. And that one, I have two there. Mm.
Yan, that's a blueberry guys. Mm-hmm. And then we're going there and see some apples. I have apples also there. Tingnan niyo yung mga ano ko. I have tomatoes also here. Yan. Namumulaklak ko sila guys. Mm. This one is apple also. This is a Cortland apple. And I have some flowers there. That's also a Honeycrisp apple. This one also is uh, part of the tomatoes. And I have also apple here. Those are apples also. I have lots of apples. And together with cucumber. Yeah, that's a cucumber guys. I have also chili there. Here is tomatoes again. And I have eggplant here. They are preparing for now for fruit. And guys, that's also a cucumber. I have also cucumber there, and that one is a kind of zucchini. That is watermelon. And I have also cucumber here. Yeah, that's it. Yan yung mga ano ko, inaalagaan ko. Tingnan nyo, dami kong dapat ayusin pa. Wala nang time. Sobra. Sa pagmamower pa lang guys, sobra. Tingnan nyo guys, pinutol ko lang siya, yung apple. And now, eto guys, tumubo na siya guys. Pinutol ko lang yan. Nasa paboritong apple ni Annie. This is a sweet honey cherry. It's the smallest one. Look like a honey, honey sweet cherry, a little. Maliit na cherries. Yun guys. So yun lang guys muna for the, for now. And update ko kayo kapag nagbunga na sila ng marami. Thank God kasi pinagpala tayo ng mga maraming halaman. Ayun guys. So dun muna guys. Marami pa tayong gagawin ngayon. See you on my next vlog. And for more updates, please uh, subscribe and click the notification bell for more updates. Thank you po for subscribing. And God bless po.